I shall return.
MacArthur. Ayan.
Ah, ito yung Dogla uh, MacArthur dito sa Palo. So matagal na dekada na rin bago ako nakarating dito. Ang totoo niyan ay pinasyal namin ang aming nanay dito, ang aming mother. Ng aming mother na minsan lang namin mapuntahan dito sa probinsya. Ah, nandito kami na tat- apat kami magkakapatid, hindi na saan magbakasyon kami. Kaya naman ilang araw lang kami dito bago kami maghiwa-hiwalay uli ay pinasyal namin ang aming mother.
Eh, mag-bike.
At para maging masaya naman ang aming mother at kung saan saan na namin siya pinasyal, ay dito naman ay nandito kami sa MacArthur ng Palo.
Jogging dyan, jogging. Uh, sarap. Mahangin-hangin.
Ang totoo niyan, ngayon lang din ako nakarating dito sa MacArthur dahil
Malawak pa yun doon. Hanggang doon pa, yung park.
Hey, flag!
ngayon lang ako nakarating dito.
Flag daw. Hey, flag!
Napakaganda pala dito ang lugar ng MacArthur at din dito yung rebulto ni I
Hey, flag! Hi, guys!
Ang ganda, oh, lawak-lawak.
Shall Return.
Slow motion mo na lang, kuya.
Napakalawak at nasa tabi ng dagat.
Oh. Kasi pag mabilis daw,
Ayan o, ang lawak-lawak ng lugar.
Kayo, may bike.
Ito ay maaga pa ito dahil ang, ang aking kuya ay uuwi ngayong araw na ito. So ayan ang rebulto ni MacArthur at nandito naman kami sa malapit sa dagat. At sa gilid ng dagat ay mayroon palang nagbabike. Pwede kayo mag-jogging, magbike dito at napakagandang lugar.
Jogging sa bike. Pwede magbike dito.
Ayan, may nagbabike sila dito kasi magandang lugar ito. Ang haba-haba nitong babike, babaybayin ng bike hanggang saan kaya yan.
Okay, bye.
Tabi ng dagat dito, ganun na.
Hi!
At pagkatapos nga namin doon sa MacArthur ay nagtungo naman kami dito sa Robinson. Ito ay Robinson sa may Marasbaras daw ito ang tawag nila dito, Marasbaras. <clears throat> Ah, ito nga, naggala-gala muna kami at pupunta at dito na rin kami kumain. <clears throat> Dito kami kakain kay Kuya G. Ang problema nga lang ay punong-puno naman ang Kuya G. Mabili talaga si Kuya G. Maraming customer. Kaya naman ang ginawa ng aking utol ay nagpa-reserve na lang muna kami ng table.
Robinson, gala-gala tayo muna Robinson. First, the first time. Kuya G.
Habang naka-reserve kami ay ikot-ikot muna kami ng aking mother.
Kuya G. Unica.
Ten!
Ah, di aking mother, gala-gala kami Robinson. Ayan oh.
Ay, pasyal-pasyal pa mo.
Pasyal kami. Andun kami sa Kuya G, kaso
Nandito yaya, ang yaya.
At pupunta daw kami ng C R,
mag-waiting-waiting pa kami kasi kami nakain
Hanap tayo C R, kuya.
maghanap daw ng C R.
Tapos punta na lang.
Hanap daw kami C R.
Magkita. Kita na lang tayo sa Kuya G.
Pa-reserve ba? Pa-reserve? Kenny Roger.
Yan, habang papunta kami siya, nadaanan naman ang Kenny Roger. Ay, marami rin pala mga kumakain dito.
Kenny Roger.
Ayan, oh, daming kumakain sa may Kenny Roger. Malakas din pala ang Robinson dito, para na rin nasa Maynila. Samantalang dati nung pag-alis namin dito, nung mga nasa edad thirteen pa lang yata ako noon, fourteen, wala pang ganito dito. Wala pang S M, walang Robinson. Dito may Robinson na. May, alam ko may S M dito eh.
Hmm.
Ayan, Kenny Roger.
May mga carousel pa sila dito.
So, habang nag-aantay kami ng table doon sa aming kakainan sa may Kuya G, ay nag-ikot-ikot muna kami dito sa S M, gala-gala kasi daming customer ni Kuya G.
Oh, paikot. May karo-carousel pa.
Yun ang gusto nilang kumain eh. At ito nga, may nakita, may ano pa rin dito sa loob ng mall, may train. Oh, kita nyo yan, oh, may train nasa loob. Gusto mo pwede kang sumakay pala dito ng train. Oh, biyahe ka ng Bicol, mag-train ka na lang dito, oh, sa may Robinson ng Tacloban to, sa may Baras-Baras, oh, sakay ka ng train. Oh. Biyahe ang Bicol, oh, di ba? <laughs> Joke lang. Ay, ito nga, habang wala pa kayong lamisa, ay nag-ikot-ikot muna kami. Gala-gala dito sa loob ng Robinson. Napakalawak ang ano nga, hindi pa namin nga ito naakyat ang taas.
Sa loob to ng Robinson. Oh, may mga ano sila. Ang tawag nito.
Dito pa lang kami sa baba.
Tren.
Oh, ayan na yung train, oh.
Ayan.
At ito na nga, nandun na yung aming utol. Kapatid ko, nasa loob na ng Kuya J at nagkaroon na pala kami ng lamisa at kaya papasok naman kami ng aking kapatid at ang aking mama.
Masulod kita in ato, Kuya G. Ah. Ah. Pasok tayo ng Kuya G.
Ayan, ang aking kuya pala dito ay wala na dahil nauna siyang umuwi papuntang B, uh, ano, Batangas kasi umuwi yun. Yung aming utol, yung kuya namin.
Kay Mader Lawlaw.
Kaya hindi na siya nakasama dito.
Lawlaw, wala. O kaya Bodo.
So kami na lang ng aking mother, aking sister, tsaka kapatid kong lalaki, tsaka pamangkin kong dalawa.
Bodo, Bodo.
Dalawa naman ang anak nila.
Mangaw kami lawlaw di dia, Kuya G.
So habang nag-order ay magpipicture-picture lang muna kami dito habang wala pa yung aming order.
Adi mo na kami kay Mader kay magpa magpa-picture-picture muna kami.
So ayan, uh, selfie-selfie, picture-picture.
Ayan.
Ganito kami dito.
Ayan, vlogger yan.
O, di ba? Parang mga inosente lang sa mga picture-picture, video-video.
Ah, ayan si Mader.
Oh, napakasaya ang aming mother.
Ah, dalaga pa yan, dalaga pa, madam, ha?
Masaya-saya ang mother namin. Dahil ngayon lang din niya ito naranasan ng ganito, magsama-sama ang uh, kanyang mga anak at kumain dito sa labas. Hindi, sa loob pala ng Robinson. Hindi sa labas. Sa loob ng Robinson. Ayan, sarap ng order namin. Ginataang, ano yun, manok o pato.
Paksiw ma.
Basta, basta yun na yun, nagata.
Paksiw.
Tsaka may marami pang in-order, may mga seafood, yung parang talaba, tsaka may mga isda pa. Namin in-order ng aking kapatid.
Ato hinatukan.
Kapatid ko nag-order niya na yan, oh, mga isda yan, isda. Ewan ko ano isda yan. Ayun, yung mga talaba ba yun?
Sarap yan eh.
Seafood. Ayan, oh, gulay.
Tatlo.
Mayroon pang kaldereta. Ito, ubos na. Wala na natira. Pinapi, ano na. Ah, pinapak na. Mayroon pang sisig.
Mother's Day ba to?
Yung sisig niya rito, nahuli pa.
Paabol Mother's Day.
Nahuli pang i-deliver kasi magutom na kami. Sisig, kung kailan namin patapos, saka dumating yung sisig. Ayan ang aming mother. Masaya-saya ang aming mother. Dahil siyempre, kahit hindi kami kompleto, dahil may tatlo pa kaming kapatid na hindi na isama pag-uwi ng bakasyon, baka sa susunod pag nag-utsintang nanay namin, ang mother namin, oh, baka makumplito na kami dito.
Yan ang aking mother. Ayan. Kain ng balanghoy. Balanghoy yan, balanghoy.
Sana, hindi inasahan. <laughs> Dahil Mother's Day pa lang araw na yun, at ayun, picture-picture si mother. At pagkatapos namin kumain, ay ito na, ikot-ikot uli at palabas na naman kami ng Robinson. So, yun, kahit pa paano, mga ilang araw lang kami dito sa probinsya, ay napasaya namin ang aming mother.
Xiao King.
Kaya pag alis namin to, ay lungkot-lungkot na naman ang mother namin kasi ayaw naman niya dito sa Maynila.
Palabas na kami ng Robinson.
Gusto niya sa probinsya lang. Gusto niya sa probinsya, hindi siya sanay sa Maynila. Nabuburing daw siya dito.
Robinson.